Hello mga kasubscribers! So ito po, box ni Ara Magistrado. Punong-puno. <laughs> Diba? Team Bicol, shout out po sa inyo. Malapit na rin po yung matapos. Iti-tape na lang ba? Kasi yung ilalim, ano, nakasarado na. Tapos meron tayong isang box dito na ating paglalagyan ng inyong mga parcel. Kanino kaya mapupunta yarn? <laughs> At ito po, box, punong-puno din ng pagmamahal. Papunta ng Caloocan. Shout out to Ate Sheila Balute. Yarn. At dito po sa box ni Ara Magistrado, Reneva Sibling, shout out sa inyo. Nandyan po ang inyong parcel. So ngayon mga kasubscriber, punta na tayo sa ating dumpster diving activities. Marami pang parcel dun sa dulo. Papunta yan ng Mindoro. May laman siya. Hindi ko alam kung anong nandito. Dato. Basa. Basura. Basa siya. Ano ba to? Basura din. Pasukin ko siya. Ano to? Snacks. Ayan, may snacks. Give me the bag issue. Ano ito? Ayan. Snacks. Kita nyo ba? Wow. Mga snacks. Ay, kadami. Okay. Give me the bag. More snacks dito, oh. Ayan. Ayan. More snacks.
Pagkukunin ko yung mga snacks. Ito ano to? Wala, basura. Basura siya. Sa ilalim nitong box. Basura lang din. Basura lang. Merong broom. Sira. Basa siya. Ito. Wala. Basura. Ano to? Ang bigat nito ah. Bigat. Okay. Oh, wow. Coffee. May kape. Box. Ayun. Kape. Okay. Yan o, kape. Ito. Wow. More snacks. Daming snacks. Snacks. Yan. Dami. Ang dami-daming snacks. Uy, natapon na. Ayan. Basa. Ano pa ba? Basa na yung iba. Basa na siya. Okay, I think that's enough.
Wala na ata. Ito sa ilalim. Wala box. Okay, let's go. Hello, mga kasubscribers! Kamusta kayo? So, ayan, bago ako pumasok sa aking trabaho, mag-hauling muna tayo. <laughs> Ilatag natin ang ating mga nakuha and shout out po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga nagse-celebrate ng birthday today, happy, happy birthday! And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po! And kung kayo po ay hindi pa naka-follow sa ating Mabeth Slots USA and Dumpster Queen on Facebook, yan, pakipuntahan na lang po ako. Maraming salamat! Shout out po sa ating mga kasubscribers all over the world. Ganun ba yun? Ganun na ba tayo kadami? Shout out sa lahat ng mga taga Bicol. Team Bicol, shawararat sa inyo. Ara Magistrado, Beverly Tao, Miss Agustina Doblon, Jem Polo, Melody Borbe, Shawararat, Amy Sarabello, Admin Batang Ibunan, Bernadette Tizon, Chris Montero, Miss Elena Robles, Miss Elsie Galacete, Emily Trafalgar, hello po, Galicia Evelyn, Jemily Corpus, Shawararat, Jessica Aludo, Jenica Garcia, Piscadero Garcia, shout out po, Miss Aquino Jingjing, Jolalyn Coros, Miss Lilibet Gaton, Len Maroto, Maria Rosalie Fajardo, Marie Cris Panamayor, ingat-ingat ka dyan. Mary Jane Sabala, Mary Jane Binihaga, Nanay Baby, Nanay Delia Baluyotech, Nanay Mir Nagabayno, hello po. Miss Vic Vic Pares, Miss Hannah Reyes, shout out po sa iyo, Miss Hannah Reyes, mukha po atang hindi kita gaanong napapansin ngayon. Manay Ningning Kawaling, Nenny El Susura, Nicole Colina, Pelalin Bahasan, Richland Sorbeto, Rowena Mayral, Rowena Villafuerte, Rizalina Gileria, hello po. Salva Langkuyan, Charmaine Sales, Sunjoy Mika, Teresa Manuel, Sofia Helda, Yan Yanig, Bernadette Tison, Enzo Fernandez, hello. And shout out also to Mr. Edgardo Agaw. Shout out po sa iyo, Mr. Edgardo Agaw. Kamusta ka naman po? Miss Madeline Salvana, Miss Jocelyn Castro, Miss Vivian Cortez, hello po sa iyo. Shout out also Nelsie Lamag, Miss Gian Roflo, Christy Cades, Salva Langkuyan, Miss J. De La Cruz, Shawararat, Miss Sian Iron Man, ayun, shout out sa iyo, Sian, Miss Roland Alas, Boyda Boyda, and shout out also to Mr. Peter Salvador. Ayun. So, kung meron na po ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na. So, dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching.
So ayan po mga ka-subscriber, ito yung aking mga nakuha. Unlimited snacks. Rice Crispy. Tapos meron tayong mga protein bar. Ayan po. Tapos ito ata nakuha ko to nung ako ay nagda-dumpster live. Ayan po, oh. Breakfast protein. Sa mga nagda-diet. Pwedeng pwede itong mga snacks na to. Pero ito po ano, favorite ko ito. Ito. Caramel kasi siya. May almond pa. So yan po yung aking favorite. And then the rest parang hindi pa ako nakatikim niyan. <laughs> Ito naman po, ano to, Nila or Nilia Wafer. Alam ko nilalagay ito kapag gumagawa ng banana pudding. Nilalagay po yan sa ibabaw. Para pong ano, kung yung Grahams, Graham cake, nilalagay Grahams cracker. Pag gumagawa naman ng banana pudding, ito naman yung crackers or wafer na ginagamit. Tapos meron po tayong caramel macchiato. Ayun. <laughs> O, diba? Hindi na masama. Maraming snacks. Ipapadala ko to sa asawa ko sa trabaho niya para maubos na. <laughs> Maraming salamat sa inyong panonood. So don't forget to like and share and good vibes comment. Thank you for watching. Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day.
Don't forget to like, share, and good vibes comment. Mabeth Slots Vlog!